Kapamilya, patay ang kilalang online seller at kanyang mister matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Mexico, Pampanga nitong Biyernes.
Doble ang sakit at dalamhati ng mga kaanak ng pinaslang na sikat na online seller na si Lerma Lulu o mas kilalang Mommy Lerms at ang kanyang mister na si Arvin. Pinagbabaril ang mag-asawa sa Mexico, Pampanga, Biyernes ng hapon. Kwento ng ina ni Arvin, may kinatagpong kliyente noon ng mga biktima at pauwi na sana nang tambangan sila ng riding in tandem.
Naman namin akalain ganun yung mangyayari kasi alam po namin walang kaaway yung mag-asawa, mabait po sila, mapagmahal.
Sa kuha ng CCTV, lumiko ang itim na pickup na sinasakyan ng mag-asawa sa Jose Abad Santos Avenue, nakasunod sa kanilang isang motorsiklo. Pagdating sa Barangay Santo Rosario, huminto sa may gilid ng kalsada ang motorsiklo at bumaba ang dalawang lalaking sakay nito. Naglakad sila papunta sa pickup na naipit noon sa trapiko. Maya-maya'y tumatakbo na sila pabalik sa motorsiklo at saka tumakas. Pinaulanan nila ng bala ang mag-asawang biktima.
Already tailing the victim's vehicle, tatlo po ang tama ni Miss Lerma at anim naman po ang tama po ni Mr. Arvin po. Sa dami ng bala po, sa dami po ng cartridge na kuha po natin sa crime scene po, both po talaga po ang target po siguro nila.
Nakaligtas naman ang 6 na taong gulang nilang anak at ang pinsan ni Lerma na kasama nila sa sasakyan.
Doon po kami lalong nalulungkot kasi 6 years old, mawawalan ka ng nanay at saka tatay. Kawawa.
Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, posibleng may kinalaman sa negosyo ang motibo sa pamamaslang. Iniimbestigahan na rin ang kinatagpo ng mag-asawa.
Pero as to the accounts po ng mga family po nila, business, at saka po may na-mention po si Miss Lerma sa family niya na may hindi daw nagbabayad ng utang.
May persons of interest na ang mga pulis at tinutugis na rin ang mga sospek.